Alright, hello mga idol. So alam niyo ba may mga bagong update naman sa Messenger which is napaka-interesting na dapat nyong malaman? Well, ituturo ko sa inyo kung ano yung mga updates na yun. Stay tuned lang and watch the full video. Alright, so hello mga lods. Welcome back again sa ating channel for today's video. I'm gonna show you or I'm gonna teach you mga idol kung ano nga ba yung mga bagong updates sa Messenger na dapat alam nyo. Kasi uh, maraming features naman po ang Messenger ngayon. Marami na naman tayong pwedeng gawin sa Messenger. Uh, yung mga hindi nagagawa sa Messenger, yung mga nagagawa sa Facebook, pwede na pong gawin sa Messenger na lang. Di ba ang galing? Di ko lang po sure if meron to sa F B Lite or sa Messenger Lite kung meron mo kayong ganung application. Pero sa Messenger po, matic na yan. So dito po is unang-una sa lahat, make sure mo yung Messenger mo updated. Ngayon, saan mo i-check uh, if updated the Messenger? Punta ka lang sa Play Store dyan. Tapos dito syempre type mo lang Messenger. Okay. Messenger. Ayan. Tapos kung makikita mo dyan, update. I-update muna natin yan. Okay. So, dapat yung Messenger mo dito is updated. Kasi may ibang Messenger is kulay violet pen eh, hindi pa updated. Update muna natin yan kasi napaka-importante. Kasi may mga bagong features na naman dito sa Messenger na dapat alam natin. Okay? Hindi naman tayo basta-basta gumagamit lang. Dapat alam din natin to, di ba? So, ayan, nag-update na po ang Messenger natin dito, no? So, wait lang natin. Bago ko lang din na-discover to na meron palang magagandang update ngayon sa Messenger na dapat, syempre, alam talaga natin yan. Syempre, ginagamit natin pang araw-araw yan eh. Kaya dapat may idea tayo dyan sa Messenger. Kasi di ba, yung Messenger ngayon bago na naman. Kumbaga, binalik nila yung dati. Pero ang kagandahan lang, may mga bago ng features dito. So, ito tapos na mag-update, open na natin yan. Okay. So, ayan. So, ito na sa Messenger. So, okay. So, alam niyo ba sa Messenger is automatic na na may meta sa gilid. Ito. Kung may, kung meron kayong itatanong, kiklik mo lang yan. Ayan. Kung kunwari, may gusto ko itanong lahat, pwede mo itanong. Kunwari, punta ka sa message. Ayan. Kunwari, what are the types of the... Ayan, kunwari, ganyan. Send mo. So, automatic yan. Si Meta na bala sasagot dyan, di ba? Kumbaga, pwede ka na gumawa ng assignment mo sa Messenger lang. Bang lupit. Ayan, iisa-isahin niya talaga yan, Lods. Di ba? Ganun kagaling. So, pwede ka nang gumawa ngayon ng mga assignments sa Messenger lang. Hindi ka na, hindi mo na kailangan mag-Google pa. Punta ka lang sa Meta A I. Siya na bahala dyan. At isasagot niya ng napaka-organized pa. Ayan, o. Di ba? So, depende yan. Kung gusto mo dyan gumawa ng assignment, kung hindi naman, kung sanay ka naman sa Google, pwede naman. So, hindi mo na kailangan gumamit ng ChatGPT kasi sa Messenger lang na lang din mismo is meron ng ganun. Diba ang galing ng Messenger ngayon? So, ayan. Yun yung unang feature niya. Next is, punta ka sa setting niya. Sa menu. Kung makita mo dito is itong setting.
Punta ka dyan. Ngayon sa setting notes, marami dito mga bago sa Messenger. Pwede ka na rin dito gumawa ng avatar mo. Ayan o. Diba sa Facebook lang yan nagagawa? Ngayon sa Messenger pwede na rin. Ayan, click mo yan. Pagkatapos ito, may nakalagay dyan, make your avatar. Click mo yung make your avatar. Gagawin ka na niya ng avatar. O, diba? Wait lang. Create. Ka-create ka ng selfie dito. Tapos, express. Yan, mga yan. Akin kasi, click mo lang create manually na lang. Depende na lang sa'yo kung anong gusto mo. Pwede naman mag-selfie ka, pero di, di ko muna ito gagawin. Pinakita ko lang sa inyo na pwede na palang gumawa ng avatar dito sa um, Messenger. If gusto nyo or if trip nyo, pwede nyo naman itong gawin. Mag-create create kayo from selfie, tapos matik, gagawan na ng avatar yan ng Messenger. Diba ang galing? Isa yan sa mga gusto kong update niya ngayon eh. Mga paborito kong update kasi pwede ka lang gumawa ng sarili mong avatar. Okay, so next naman dito is yung, kung mapapansin nyo mga idol, um, walang, di, di na lumalabas yung Messenger, di na siya nagbabubble, di ba? Dito, di na siya lumalabas minsan kapag, kapag nagchat kayo. Click mo tong bubbles na to. Kung gusto mo lumabas yan, i-click mo tong all conversations can be bubble. Para pag may nag-chat, lalabas siya dito. Magbabubbles, bubbles na siya ulit. Kumbaga, makikita mo na agad kung sino nag-chat sa'yo. Kasi yung update niya ngayon is hindi na siya lumalabas. Sa taas na lang siya, dito na siya lumalabas, di ba? Ngayon, kung gusto mo lumabas yan, i-check mo tong all conversations can be, eh, can bubble. Para lalabas siya sa gilid at makita niyo na yung sino nagchat sa inyo. Di ba? Yun, isa, isa rin yan sa magandang update ng Messenger ngayon. Kumbaga, privacy na talaga ang ano natin dito. Tapos, meron pa dito is yung, asan na ba yun? Pwede ka na rin dito mag uh, professional settings. Ito. Ayan, oh. Ayan, pwede mo na yan siya. Di ba sa Facebook lang yan? Ngayon, pwede na rin dito sa professional. Uh, sa Messenger, mag professional settings. Click mo lang yan. Pwede mo turn off itong professional rules mo or i-turn on mo. Kung dati sa Facebook lang yung may ganito, ngayon sa Messenger meron na rin. Di ba ang galing? Kumbaga yung mga features sa Facebook is nilipat na rin nila halos sa Messenger. Ganun. At least, di ba, alam na natin na pwede palang mag-turn off or mag-turn on ng professional mode sa uh, Messenger. If ever na walang professional mode dun sa Facebook mo, walang nakalagay na turn on professional mode, punta ka sa Messenger mo, make sure mo na updated ang Messenger mo, tapos subukan mo dito i-turn on yung professional mode mismo sa Messenger na lang. Diba ang galing ng Messenger ngayon, no? Tapos sa accessibility naman, dito, Dito sa accessibility, pwede mo nang iba-ibahin yung kulay ng Messenger mo. I mean yung kulay ng mga like, yan, color filter. Example, ganito. Gusto, kunwari, kunwari gusto mo ng blue and yellow. Click mo yan. Mag-iiba ang kulay niya dito. Tapos back mo dun. Sa mga chats mo, mag-iiba ang kulay niyan. Ayan, mag-iiba yung kulay niya. Siyempre naka-blur to, uh, for my privacy lang naman. Pero mag-iiba-iba yan yung tawag dito. Yung parang yung kulay green dati, mag-iiba na yung kulay niya. Diba? May online ka na friend, may mga kulay green, kulay green sa baba. Mag-iiba na yung kulay niya. And depende sa'yo kung gusto nyo gamitin yung features na to. Sa accessibility lang. Pa, may prefer ko dito is yung normal lang ulit. Ayan. Normal lang. Ayan. Para at least, diba, ganoon pa rin. Parang, itong kasi tayo nasanay eh. Kaya yung ginagamit ko dyan still yung, is yung normal niya pa rin. Okay. Tapos, meron pa dito isang features din na nagustuhan ko, which is yung auto-update ng app. Ayan, yung app updates. Click mo yan. Automatic mag-update ng Messenger mo kasi mas maganda if ang Messenger mo updated. Kasi pag di updated yan, minsan is nagloloko ang Messenger. Pero mas, kaya dapat nag-, naka-auto-update ang Messenger. Hindi naman masyadong malaki ang size ng Messenger eh. Auto-update mo lang talaga dapat yan. Ayan o, sa app updates, auto-update Messenger, automat-, automatically download app updates, allow updates over any network. Ipang-check mo lahat yan. Ayan, ipang-check mo lahat yan. Ito, tulad nito. And notifications, mag-notify if, um, available ang update sa Messenger, mag-notify siya. Maliban sa nag-automatic update siya is mag-update din siya sa'yo na may bagong update ng Messenger. Okay, so ganun. Para alam mo yung mga bagong features niya or alam mo yung mga parating na bagong gawa na naman ng, uh, sa Messenger. Yun, sa app updates. So another is pumunta ka na sa, pumunta ka sa ano, sa privacy, privacy and safety niya. Ayan. Dito, ang isa rin sa pinakagustuhan ko sa lahat is itong app lock. Pwede mo na i-lock ang Messenger mo nang di ka na, nang di mo na kailangan mag-download ng kung ano nung app, uh, app lock diyan sa Play Store. Hindi na. Kasi nga dito, i-click ko na itong app lock na to. Pagkatapos, may unlock with biometrics. Or, yan, i-open mo yan. Tapos, i-ano, i-scan mo itong biometrics mo. Automatic na yan siya. Diba? Yan, pipili ka na lang dyan after I leave a messenger. For example, yan, after I leave a messenger, tapos i-off mo ganun. I-clear mo yung messenger, open mo ulit. Hindi na yan siya load mag-open agad-agad. May lock na yan. Kailangan i-open mo siyang ganun. Kumbaga, may privacy ka na. Hindi na basta-basta mo open ang messenger mo. Di ba? So, isa sa mga nagustuhan ko update sa messenger, dapat alam nyo talaga. Kasi for your privacy rin naman yan. Okay? So, yun. Yun lang naman yung mga bagong features sa Messenger na na-discover ko. For sure, marami pang iba dyan. Pero sa mga next video na natin yan. Okay? Yun lang naman mga idol. If you like the video, please leave a like. Di na magtatagal pa until next time. Peace out. Keep safe everyone. Bye-bye.